Nakakaranas ng mga pag-ulan sa lalawigan ng Albay kahit pa walang nakataas na storm warning signal. Pinalalakas kasi ng bagyong Dindo ang hanging habagat na nagdudulot ng pag-ulan sa naturang probinsya. May live report mula Albay si Romel Lopez. Romel!
Kami naranasan na nga yung uh, malakalakang pag-ulan dito sa lalawigan ng Albay. Ito'y dulot na rin nga nung habagat na pinalakas naman itong si Bagyong Dindo. Dahil dyan ay nakataas na rin yung gale warning o babala sa mga manlalayag na posibilidad ng pagsusungit naman ng karagatan dito sa Bicolandia. Pasado alas onse ng umaga nang bigla ang bumuhos ang malakas na ulan sa ilang bahagi ng lalawigan ng Albay. Pero ang malakas na pag-ulan naging pag-ambon na lang matapos ang halos limang minuto. Tuluyan din tumigil ang pag-ambon, pero binawala na ang mga mangingisda na pumalaot. Kaya ang mga mangingisda, tigil muna sa paghahanap buhay.
Ngayon walang huli dito ang isda.
Mm.
Mahirap, malapit na ang pista.
Mm.
Walang <laughs> pera.
Mm.
Binigyan na natin sila ng warning na wag na maglayag. Dahil nga dyan sa gale warning na yan, dahil hindi natin masabi ang, ang uh, karagatan pagdating sa gitna.
Nangako naman ang lokal na pamahalaan ng relief goods sa mga mangingisdang apektado ang kabuhayan. Kasabay nito ang paghahanda ng probinsya sa maaaring maging sama ng panahon. Kahit hindi kasi magla-landfall dito ang bagyong Dindo, palalakasin naman ito ang hanging habagat.
Kapag lumakas siya at lumampas siya ng Bicol Region, kapag hinatak niya yung habagat, oh. normally nagkakaroon kami ng malakas na ulan yan. Mm. That, mm. Then malakas ang ulan niyan, nagkakaroon kami din ng flooding.
Bukod sa baha, delikado rin sa mga landslide ang maraming lugar, partikular na mga bayan ng Santo Domingo, Polangui, Guinobatan, Manito at Malilipot. Kaya paalala sa mga residente, maging handang lumikas agad kung kinakailangan. Tapos nga maramdaman yung ulan dito sa Albay kaninang umaga, sa buong maghapon ay wala na namang naramdamang ulan dito sa lugar. Ganun pa man ay mananatili pa rin daw nakabantay ito ang uh, lalawigan ng Albay sa maaaring maging pagbabago ng panahon para na rin sa kaligtasan ng ating mga kababayan dito. Target kasi ng probinsya, zero casualty sa kahit anong sakuna. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Romel Lopez. Ingat kayo dyan sa Albay.